Teka lang, ayaw namin ng giveaway. Okay, game.
Nasaan na yung judging?
Nasa yung judge? Nasa na yung, nasa na yung aamoy?
Nasaan na?
Bilis, paulan na.
Sir, di ba?
Hindi, hindi siya yun.
Kamukha lang. Umuwi na? Ay!
Ah,
Boy, judge, halika dito, judge, judge.
Judge! Yung judge kanina! Hoy! O, halika, halika.
Bago umulan, bago umulan, bago umulan.
Ngayon, ikaw magdi-declare kung sino mananalo. Ang basihan natin, pinakaamoy.
okay. Oh, dapat hindi ka nakaharap ha, talikod ka.
Oo.
Yan, ganyan.
Ay, paikutin natin, malalaman mo kanina eh.
Okay. Oh, switch kayo, switch.
Switch, switch. One.
Switch kayo. One,
One. Two.
two, three, game.
Three. Okay.
Alright.
Ididikit dito ha.
Ididikit ha.
Hey! Panahon ng mga
Eto si, may tanong pa siya, pwede daw hawakan. Putang ina. <laughs> Okay, game. Searchy number one.
Hindi, huwag na to. Pikit, pikit.
Ano? Ano experience?
Ano?
May laban eh, tapos nabasa pa ng ulan. Okay, game. Searchy number two. Harap sa kanan! Harap!
Ano mo na? O, palitan ng pistol to!
Okay. Game, game, game. Teka lang. Sino ang panalo sa'yo?
Oh!
Nasuka ka? Anong, anong kaparehas ng amoy?
Hindi pa ipaliwanag, ngunit alam ko nagaganap.
Gusto mo ba ikumpara yung sa'yo?
Oh! Naglabas din.
Okay. Ang nanalo, Searchy number two.
Ay!
Tingin.
Taas ang kamay!
Eh! At syempre, teka lang.
Oh!
Hindi pa na-verify. Kailangan i-verify yan nung nagpa-games. Verification.
Ano verify yan?
Baka kasi nagkapalit eh.
Hindi, kailangan yun.
Baka nagkapalit.
Kung legit, di ba?
Ah, pero legit. Kasi syempre, malay mo, tropa niya.
Oo, oh, baka kasi nagkapalit eh.
Parang alam ko na yung tunay na matapang, hindi kaya representative. Eh, verify mo na sino yung
Okay? Siyempre, every time may, may, may games kami, dapat may D T I representative.
Yeah.
Sir, to the honor.
Naging inspector pa ako ngayon.
Okay. In three.
Ang galing ko.
Titingnan mo kung parehas kayo ng amoy, magbubulungan lang kayo. Paamoy mo, sir. In three, two, one.
Okay.
Okay. Ta nasa yung nakaamoy kanina?
Nasa...
Ikaw, sir, halika. Anong amoy nun sa'yo?
Sa'yo?
Mild lang.
May ano, may, may, may habol eh. Hindi mo na ako habol niya. <laughs>
<laughs> Para palang lindol yan, may aftershock. <laughs> Okay, dahil, ano boss, paano premyo nito?
Oh, wala, nag-design to eh.
Hindi, boss.
Oh, game.
Game, game, game. Hindi magpapahuli search number one, Boss Alex. Pakiconfirm. Search number one.
At syempre, hindi rin nagpa...
Grabe, to eh.
Syempre, dahil araw ng kontrabida to. <laughs>
Yan. Tapos galing nag-bike.
Boss Art!
Nag-bike na hanggang dito.
Okay na.
Oh.
Ano yan? May tattoo ka? Whang-Od? Ay, po.
Ga galing ka pa kay Whang-Od.
So, okay, game. Okay. Oh, so anong napanalunan mo? Sama ng loob. <laughs> Alam mo ba, yung naamoy mo ganyan, iwas sipon yun. Nakahinga ka bigla ng malalim, di ba? Oh. Dahil dyan, nanalo ka ng ano panalo na ba?
G-Star.
G-Star Horn. Anong motor mo, sir?
Yun.
Sniper one five five.
Oh, Sniper one five five.
Oh, kasya, kasya, pwede, pwede.
Okay.
Sobrang, sobrang magiging memorable sa itong napanalunan mong G-Star.
Bakit, boss?
Alam niyo na yan, bakit?
Sa bawat pagpindot mo ng busina, may amoy kang idadama.
May amoy!
<laughs>
May sundot! May sundot yun!
Okay, game.
O, game. O, alam na natin.
Ah, ikaw, anong napanalunan nito?
Kasali ba yan?
Oh. <laughs>
Uy! Sali yan!
Patugtugin mo nga ulit yung salamin, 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 kuya. Di ba yung salamin?
Oh, siyempre dyan.
Di ba step na sal- salamin, salamin, salamin. Dapat masayaw niya yan. Salamin, salamin. <laughs> Ayan, nanalo ka ng G-Star Horn.
Oh, okay, sir, sir.
Ay, puta.
Sumuka!
Suka siya ng suka. Puta, dahil sumakay ng L R T.
Teka, ang usapan, amoy mo lang, ba't mo kinain?
Alright, so dahil ikaw ang... Ayan, nanalo ka ng G-Star Horn.
Pwede ba sa bike to? Lagay mo sa bike. Ah, daddy.
Ay, ang malupit, dati niya.
Daddy.
Dati.
Okay, ikaw anong motor mo, boss?
Sigma po. Uy!
Sigma.
Sakto! Sigma, parang bagyo ah.
Ayan, ikaw.
Meron kaming Mio Shock para sa Sigma mo.
Oh, Mio Shock para sa'yo. Ang tapang mo ah. Hep hep!
At ito ang malupit.
Hep hep!
Ito ang malupit. Isa pa, isa pa. Hep, hep! Hooray! Oh, dahil dyan, bago mo makuha to, kailangan masuot mo yan sa harap namin. Sabay kayo.
Gagi! Gagi!
May additional prize kayo pag nasuot niya sa harap namin. In three, two, one, go!
Paligo!
Go!
Oh!
<laughs> Ah, ayan.
Okay na yan!
Sir, nanalo ka.
Okay.